Sure, you're my angel, you're my angel vlogger. Please subscribe my YouTube channel, oh baby.
So ayun, dito na tayo sa Molino Boulevard, no? Galing tayo ng Pampanga, so inabutan tayo ng alas 7 dito. Papasok lang tayo sa Cita Italia, hanapin natin Sir Jhomary, ano.
Eh, Jhomary ako bro. Jhomary.
So ito na nga mga ka-Angel, din nakita na natin yung target natin, no?
Kita na natin si Mazda 3.
Dito na si Mazda 3 na kulay puti, no? So ilang beses to nag-overheat. So although marami namang talyer dito na pinagtsikan niya, paglabas mo lang na Cita Italia, sunod-sunod yung mga talyer dyan sa Molino Boulevard, ano?
So, ginalaw dito papuntang
So sinuri natin yan kasi ayon sa kanya, nakuha na natin description. So panay overheat, ano? Hindi na ginagamit to kasi panay overheat, palpak ang pagpagawa nito sa electrical overheating. So ilang beses niya na pinagawa talaga, no. So ayun, kinuha na ko sa detalye. So sinuri ko talaga ng gusto, inamoy-amoy ko pa yan kung anong amoy niya, no. So ayun, dahil sa electrical cooling system, so hindi talaga napagana, no. So ayun, kanila litsi-litsi na, dinirect na nila kung ano-ano yung pinagawa nila. So troubleshoot lang tayo hanggat may paraan tayo, kasi pag may paraan tayo na ma-recover, recover natin bago tayo mag-final decision kung hindi na talaga kaya recover, saka natin shop overall, ano.
direct nila yung fan, no? Yan, no. Kinat yung module, nag-direct dito, lagay ng direct positive, tapos naglagay ng sariling ground. So naka-direct na yung fan guys, no. So hindi sa high speed guys, hindi sa high speed. Yung
Ito na nga mga ka-Angel, dahil tinoubleshoot ko na, ano, tinisting ko na yung pan, naka high speed naman siya. So ibabalik natin sa original, no, para mag-automatic siya, no. So kinorek na natin yan.
so pumasok tayo dito sa Cita Italia guys, no. Molino Boulevard, Bacoor. Oh. Spaghetti ang wire guys, oh. Yan, tingnan nyo. So yan, maraming wire yan, jumper dyan, hanggang sa aircon, sa blower, sa auxiliary fan, no. Naglagay ng toggle switch dito, tapos naka-direct jumper dito guys, oh. Yan, naka-direct jumper yan. So ito, na-diagnose na natin ang problema niya sa OBD scanner ko para hindi siya mag-overheat. So overheat pa rin siya, no, kahit naka-direct yung fan. So hindi naman talaga advisable na i-direct yung fan. So inayos natin yung cooling system, no. Step by step tayo. So sa auto scanner ko, yan guys, oh, sunog na sunog na, oh. Lusaw na siya guys. Sending unit ng aux fan. So ayusin natin cooling system para ma-recover natin sa overheating, ano.
So ayan, papalitan din natin ang thermostat dyan, ano, para sure ball tayo, para tumagal-tagal na naman. So ayun, nirehinang na natin yan. Lahat ng mga pinutol nila dyan, suok-suok pa talaga pagkaputol nila, no. Talagang pinahirapan nila ako. So ginawa ko ng paraan talaga yan para mahinang ko, ano. Kasi pag hindi natin ihinang yan, ipulupot lang natin yan dyan, maglulos ng contact, wala. Pagka nagloko si pan, yari.
So yun guys, no, ready for the break na kami guys sa recovery sa overheating, ano, dun sa module fan, Temperature sensor, saka thermostat. So napalitan na natin yun guys. Naibalik natin sa normal yung fan ano. So sa observation natin, hindi naman siya nag-overheat. So clear na guys, so tingnan mo. So wala na yung sapot dyan ano. So binalik na natin yung pinutol nila sa module dahil naka-direct yan. Binalik lang natin guys no. So wala na yung ball-ball na wiring dyan. Tinanggal na natin yun. Balik natin sa original, sa stock niya. So ready for the break in na yan guys no. So nag-automatic naman siya. Ayan, patay yung fan. Tapos gagana naman siya ulit. Dapat ganun ka ano guys, sa stock niya no. So ayan no, gumana yung fan no. So nag-automatic na yan guys no, clear na yan lahat. So ready na natin for the break in ano.
Ito na nga mga ka-angel, dahil ipafinalize ko na, i-break na namin, ready na yan ano. So ginabi kami rito, talaga sinulit ko pagsusuri ano. Ganyan talaga tayo, kailangan matyaga talaga bago natin iiwanan ano. So ayun na i-break in na namin yan, ready na yan ano, para may harurot natin dito paikot-ikot ng loob ng Bacoor no, kung saan tayo mapunta rito. So ayun, i-break in natin yan para maobserbaran natin ano, kung may pagbabago.
Ayun guys, kagagaling lang namin na mag-break in guys no. So naikot-ikot na namin. So ginabi kami guys sa observation. So ayun, shout out kay Sir Jhomary ano, may-ari nitong Mazda 3 dito sa Sita Italian.
Ah, Sita Italia. Solid guys. Mag ano kayo, <laughs> ano.
Solid. So yun, talagang sinulid rin natin yung pag-check up nito kasi recovery tayo dun sa mga wiring na nagiging sapot dun no, na dinirect nila. So kinorek na natin yun guys. Tapos palit tayo thermostat, temperature sensor para balik siya sa normal ano. So okay na siya guys, nag-automatic na siya. So kagaling lang kami sa break in yun.
No.
Thank you Sir Jhomary.
Yeah, thank you din. Thank you, thank you.
Yan. Hanggang dito ko na lang tatapusin ang aking video. Thank you for watching. Bye! Sure, you're my angel, you're my angel vlogger. Please subscribe my YouTube channel, oh baby.